Tiago! Juan! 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 Si Moises! Si Elias! Ay, tagal na nila namatay.
Panginoon! Gagawa po kami ng tatlong kubol. Isa sa inyo, isa kay Moises, isa kay Elias. Dumito na lang po tayo.
Ito ang aking anak, ang aking hinirang. Siya ang inyong pakinggan.
Kung ano ang inyong nasaksihan at narinig ngayong gabi, ay huwag pagsasabi kanino man.